Sa tuwing magkasama nga kami ng bunso kong anak ay sinusulit ko talaga yung mga oras na kasama ko siya dahil ito lang yung bonding naming mag-ama.
At syempre para na rin makabawi. Habang umorder nga kami ay nangungulit na siya at pupunta daw muna siya sa play place At syempre pinayagan ko at dali-dali nga siyang nagpunta sa laruan.
Para maglaro. At dito nga ay masayang masaya si Bunso at bakas naman talaga sa kanyang mga labi ang mga ngiti.
So ayan, ah, umorder tayo kay Nanay Meli ng pares. Tatry natin, dito natin kakainin sa McDo. Tingnan nyo. Ito, pares oh. Tsaka papaitan. Ito yung rice niya oh. Kaya kaya tayo nakainin natin dito sa McDo. Ayan, tinaas na natin yung number. Pagka ito hindi pa napansin nila, ayan ha, number seventy-four tayo. Yun, nakuha na natin yung order natin. Ito yung take out ni Bunso, kaya lang ayaw tayong payagan dito kumain. Kaya iuwi na lang natin sa bahay, doon na lang natin kakainin. Tara!
Dito na tayo. Hindi tayo pinayagan kumain sa McDo ng pares. Mag- minsan lang kami magkasama ni Bunso. Kaya magmumukbang tayo. Okay ba yan? Yan. Hmm? Naubos na yung liempo. Kaya ito na lang, chicken na lang ang natikman natin. Si Bunso, ano ulam Bunso? Siyempre, chicken McDo. Papara papa. Love ko to.
Oh my God!
Mm.
Wow!
Mm. Favorite mo ba yan?
Oh.
Baka naman, chicken McDo ah.
Oh.
Sarap ba?
Mm.
Hmm. Sarap. Mm. <laughs> Sarap yan, may sili oh. Mm. Pampagana. Ano kumain? Mm. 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 Wow! <laughs> Ito nga. Try mo nga ito. <laughs> Ay, hindi mo kaya, no? Chicken, no? Hmm. Cheers! Cheers! Cheers!
Gravy ah. Mm. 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 Gusto niya ha?
Hindi pa painitan ni Nanay Mary.
Ito siya.